So, hello, good morning guys. So, for today's video ay parang uulan. So, ayan, how? Time check, it's 10 o'clock in the morning, 10:37. So, medyo madilim sa labas. So, ayan. Oh, ayan, oh. Kita nyo? Malakas yung hangin, tapos ano yung clouds. Masyadong maitim yung ulap ng clouds. Ayan. Ayan, madidiligan na naman ng rain yung aking flower. Ayan. So, ito nga pala guys, yung aking garden. So, ayan oh. Alam nyo ba guys, may kwento ako dito sa aking malunggay. So, ayan, lumaki na yung mga dahon niya. Oh, ang lakas ng hangin. Ayan. Nagsitapunan na yung mga, ano, dali lang sana ko muna yung aming room. Dito, makikita nyo rin, oh, ayan, ang lakas ng hangin. Ayan, kung maririnig nyo yung hangin. Ayan. Lakas. Lakas, lakas, lakas. Parang malakas itong ulan. Ayan. Lakas ng hangin. So, ayan, mag-isa lang ako dito sa bahay, guys. Malakas yung hangin. Ang nakakatakot, oh. Ayan, oh. Oh, nagsiliparan na yung mga dahon ng aking mga tanim. Ayan. Lakas. Oh my goodness.